Mga idol at kabayan, nakuyari ang China. U S Air Force ginawang target practice ang mga artipisyal na isla ng China sa Spratly Islands. Tulad ng nasa Mischief Reef, ipinakita ng Department of Defense ng Amerika ang mga larawan na kuha ng kanilang drone sa West Philippine Sea. Isang patunay na nakabasid ang Amerika sa mga nangyayari at sa mga kilos ng China. Department of National Defense ng Pilipinas magpapadala ng mas maraming sundalo sa Palawan. Ito ay upang masiguro ang ating depensa laban sa mga banta mula sa labas ng bansa. Dalawang barkong ibinigay ng Amerika inilagay sa Oyster Bay sa Palawan matapos ang dalawamput dalawang taon. German warship naglayag sa Taiwan Strait at South China Sea, isang pagpapakita ng suporta ng Germany sa Taiwan at Pilipinas. China nagprotesta sa ginawa ng Germany. Isang Chinese national nahuli matapos itong sumakay sa isang speedboat at dumaong ng iligal sa Taiwan. Department of National Defense Gibo Teodoro nagsalita na hindi totoong nagresign siya bilang sekretary ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas. Mga artipisyal na isla ng China minamanmanan ng Amerika. Likod sa kaalaman ng lahat, nagsasagawa ang Amerika ng mga pagsusubaybay sa mga military base na itinayo ng China sa Spratly Island sa West Philippine Sea. Bilang patunay, ipinakita ng Department of Defense ng Estados Unidos ang ilan sa mga larawan na kanilang nakuha. Binabantayan ng Amerika ang mga kaganapan sa Mischief Reef, Ayungin Shoal at iba pang mga bahagi ng West Philippine Sea. Hindi lamang yan mga kabayan, nagsagawa din ang U S Air Force ng isang simulation na pag-atake sa artipisyal na isla ng People's Republic of China tulad ng Mischief Reef. Gamit ng U S Air Force ang M Q nine Reaper. Nakikita ng Amerika ang mga itinayong isla at barkong ipinapakalat ng China sa West Philippine Sea. Malaking bagay talaga na kaalyado ng Pilipinas ang Amerika. Ang hindi natin kayang gawin, nagagawa nila para sa atin. Yan ang sinasabi nating pinaplano pa lang ng China, ginagawa na pala ng Amerika. Ganyan ka-advance, kabilis at kadelikado ang lakas at puwersa ng Amerika. Israel, tuloy-tuloy ang tulong para mapalakas ang Pilipinas. Mga misal na ginagamit ng Philippine Spider Air Defense System ng bansa, posibleng magagamit na rin ng mga F A fifty P H fighter jets ng Philippine Air Force. Nakikipagtulungan ngayon ang Korean Aerospace Industries sa Israel upang ma-integrate sa mga F A fifty ng Pilipinas ang Python five Infrared Guided Short Range Missile at I-Derby E R Active Radar Guided Medium Range B V R Missiles na pawang mga produkto ng Israel Company ng Rafael Advanced Defense System. Isa na namang pangmalakasan ng mga kakayahan na madadagdag sa puwersa ng Pilipinas kapag ang mga missile ng Israel ay maikakabit na sa mga F A fifty ng Philippine Air Force. Sa ibang balita naman mga kabayan, Department of National Defense Secretary Teodoro kinumpirma na magpapadala ng mas maraming sundalo ang bansa sa Palawan. Inihayag ito ng Ministro ng Depensa matapos ang kanyang pagpunta sa Oyster Bay sa Palawan, kung saan isa sa mga nagsisilbing outpost ng ating Philippine Navy. Kita sa larawan na dito pala inilagay ng Armed Forces of the Philippines ang dalawa sa mga barkong ibinigay ng Amerika, ang Cyclone Class Patrol Ship, anim na Marine Fast Boats at dalawang Fast Attack Interdiction Craft Missile, ang Acero Gunboats na mula pa sa Israel.
At ang mga barkong ginagamit ng Pilipinas para sa resupply mission sa West Philippine Sea. Ang pagpapadala ng maraming sundalo sa Palawan ay bilang paghahanda upang mapalakas ang depensa ng Pilipinas sa posibleng banta mula sa labas ng bansa. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan? Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro kinumpirma na hindi ito nag-resign sa kanyang pwesto.
Yan ay fake news. Uh, wala akong intensyon na mag-resign. Ang apela ko lang, huwag nang idamay ang Department of National Defense. If, uh, you know, yung mga namumulitika, huwag nang idamay itong uh, napaka-vital na departamento na ito. Uh, at ang aking sarili sa uh, fake news at uh, propaganda. Pangulo sa kanyang patuloy na pagtitiwala sa, sa akin. Ano? At uh, inuulit ko, wala akong intensyon na lisanin ang aking pwesto. Ako ay malaking karangalan na bigyan ako ng pagkakataon na at patuloy na tiwala na magsilbi sa ating Pangulo dahil aligned ang aming vision para sa kinabukasan ng ating Department of National Defense at ang ating bansa. At sampu ng aking mga kasamahan, uh, kukunin ko ang pagkakataon na ito na bumati na happy birthday sa ating Pangulo dahil sa kanyang kaarawan bukas. Happy birthday, uh, Mister President, and God bless you.
Thank you so much, sir.
Kalaboso naman mga kabayan ang isang taga-China matapos itong sumakay sa isang speedboat at dumaong ng iligal sa isang pantalan sa Taiwan. China mukhang nag-iisa na lang. Mga bansa sa Europa at mga miyembro ng NATO, isa-isa nang ipinapakita ang kanilang suporta sa Pilipinas at Taiwan matapos ang dalawampu't dalawang taon. Dalawang barkong pandigma ng Germany maglalayag sa Taiwan Strait at South China Sea. Wala nang permit-permit pa mga kabayan. Papasokin ng German warship ang mga karagatang pilit inaagaw ng Chinese Communist Party. Kinumpirma naman ng German Defense Minister na ang dalawa sa kanilang barkong pandigma ay kasalukuyang naglalayag na sa Taiwan Strait sa kabila ng protesta ng China.
Guten Tag, liebe Damen und Herren, bei uns zu Gast ist der
Das ist ein Meilenstein auf dem Weg zur dauerhaften Stationierung der Brigaden in Litauen. Wir ergänzen damit auch das NATO-Truppenstatut. Das
Können Sie bestätigen, dass die Fregatte Baden-Württemberg und der Einsatzgruppenversorger Frankfurt am Main ähm, Kurs nehmen auf die Taiwanstraße oder diese äh, durchfahren, bereits durchfahren, und welches Signal soll gegebenenfalls davon ausgehen?
Ja, das kann ich bestätigen.
Äh, und das Signal ist ein ganz einfaches, was wir immer vertreten haben und auch ich immer vertreten habe. Internationale Gewässer sind internationale Gewässer. Es ist der kürzeste Weg. Es ist angesichts der Wetterlage der sicherste Weg und es sind internationale Gewässer, also fahren wir durch.
Gibt es weitere Fragen?
Dann der südliche Blockade und äh, Limassol Aufsicht. Das sind die drei, drei U N-Häfen, die dann auch regelmäßig genutzt werden. Aktuell für die deutsche Einheit primär Limassol, weil wir da ja auch noch einen Anteil meines Kontingents haben, den wir jetzt aktuell hier nach in den Libanon bringen, in dem Bereich. Wir haben die zwei, die hier liegen. Äh, genau, die drei sechs fünf und die drei sechs acht sind gerade zwei, weil die Tunesier nach einem Jahr jetzt gerade wechseln. Wir haben gestern äh, das Kommando.
一个中国原则是国际关系的基本准则和国际社会普遍共识。台湾问题不是什么航行自由问题，而是事关中国主权和领土完整的问题。我们尊重各国依据中国法律和包括联合国海洋法公约在内的国际法，在相关海域享有的航行权利，但坚决反对打着航行自由的旗号挑衅和危害中国的主权和安全。
Laban Pinas.